Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Matapos ang pangambang siya na ang isusunod na sisilbihan ni Torre ng warrant of arrest mula sa ICC.
Interpol! Bullshit! Interpol! Interpol!
Ngayon ay tila dahan-dahan nang nagkakatotoo ang hinala ni Senador Bato matapos siya umano tanggalan ng security detail.
Yung security ko na pinull out yung security ko dito sa Davao. Ha? Pagdating ko dito sa Davao, wala na sila. Kaya pinareport sila sa kanilang unit.
Alam mo na, yung mga commander din ng pulis, nag-iingat din yan. Naintindihan ko sila. Naintindihan ko sila, hindi ako nila ginigipit. Nag-iiwas lang rin sila, baka mamaya magka-problema sila. So, naintindihan ko, hindi sila kasama sa paggigipit.
Ang aking kinausap, aking tinanggap, more than 10. Ang aking pinag-uusapan lang na mag-stay, magsama sa akin is apat. Pinag-usapan ko dahil wala pa akong sasakyan, ikarga sila lahat kung saan ako pupunta.
Kaagad na hinamon ng Malacanang ang senador na magpakita sa publiko kasabay ng reklamo nitong tinanggalan siya ng security detail.
Nasaan po ba kasi si Senator Bato? Nakikita po ba natin? Hindi ko po alam. Sorry po. As of the moment, hindi ko po siya nakikita. So paano natin siya mabibigyan ng seguridad kung hindi po siya nagpapakita? Baka kasi po nawala po siya. So hindi naman pwedeng tumambay lamang po yung security nang wala po siya. Siguro po pagka siya yung nagpakita po, hindi naman po yan magiging problema.
Ang pagtanggal ng security detail sa isang VIP ay palaging may malalim na rason. Sa kaso ni Senador Bato na malakas ang agam-agam na isusunod na itong aarestuhin, ay posible kaya na ang pagtanggal sa kanya ng security detail ay isa na sa mga senyales na siya ay bibitbitin na papunta ng ICC. Ang tanong, ngayong nangyari na ito kay Senador Bato, magpapakita pa kaya ito o tuluyan ng magtatago?
Interpol! Bullshit! Interpol! Interpol!
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.